Oo nga, ano ho, nagkalat etong pictures na ito. At ito daw ang rason ngayon kaya nag-iiyakan ang mga DDS. Sabi sa inyo eh, hindi talaga mawawalan ng panggulat ang administrasyon. Dito kasi makikita niyo po kung paano i-approach ng bagong elect na si Marcoleta, si PBBM. Tila ba meron ng pagkakaunawaan, merong agreement, una pa lang, 'di ba? Oh, kasi pareho ata tong Ilocano. Anyway. So, yan po ang sitwasyon, yan po ang eksena na mukhang pinag-usapan talaga <laughs> ng mga kababayan natin. Si Marcoleta ba ay papanig na sa administrasyon? Kasi siguro napapansin niya rin, wala siyang mahihita. Palubog ang bangka ng mga Duterte. Si Sara Duterte wala rin kasiguruhan kung ano yung kanyang magiging hinaharap, sabihin na natin sa 2028, wala rin kasiguruhan. Malay mo, isa na namang Marcos ally ang makapwesto sa 2028. So ayan, ganyan po ang sitwasyon ngayon ng isang Marcoleta. Nga naman, makiayon ka na lang. 'Di ba? Kasi yung iba dyan, kunwari, or nagmamatigas dahil walang choice, kundi magmatigas na lang. Eto si Marcoleta, siguro nakita niya yung oportunidad. <laughs> Tignan mo kung anong committee ang kanyang hinahawakan ngayon sa Senado. 'Di ba? Maganda daw tong eksena na ito na tila ba unti-unti na natatauhan yung mga nasa paligid ni Sara Duterte. Tila ba nawawala na talaga ng tagapagtanggol itong mga Duterte. Kasi ito matinding ipagtanggol nito ang mga Duterte.